Ano sa'yo, maas? Ay, siksikan. Siksikan din sa tren.
Dapat dito ano eh, merong ang bike.
Ano? Ano yun?
Ang bike.
Ang bike eh? Ano yun?
Bilihan ng kape, juice.
Ha? Ano nagtinda ka dito? Mane, mane, mane. Balot, balot.
Balot-balot. <laughs> Kropek kayo dyan, kropek.
Hayop ka, sari-sari ka man di.
Oo.
Uy,
Oh. Kailangan ko magkape sa trabaho.
ano?
Wala akong kape.
Wala ka bang tulog ba? Ah, bukas pa, mamaya pa ang tulog nito.
Oo.
Ganun siya eh.
Mamaya pa. Kaya, kaya nga gusto ko magkape. Para may power.
Pero kahit naman marami kang tulog, mare, mukha ka pa rin puyat.
Lupang.
Ang dami ng tulog. Puyat.
Lutang.
Okay, so mare, thank you. Kahit hindi tayo mahilig sa kape, siya mahilig sa kape. May nagpipictorial. Siya, ang hina ng camera woman. <laughs> Como siya naglibre ng kape. So, andito na po tayo. Huwag mo magugulat sa mukha ko. Okay po, one, two, three. Ayan, mga kaibigan, pero charming pa rin. So, dito natin iintayin isa nating solid follower na gusto makapag-meet sa atin, eh, magpapatulong sa kanyang camera na kagaya ng camera natin dati. So, bibiguin pa natin. Siyempre, hindi natin bibiguin. So, Albarosa raw siya sa YouTube. Mamimit natin siya ngayon. Mga gusto makipag-meet, may araw pa. Go! Ayan. Ayan po ang donut ni Kitty. Ibalibag mo sa mukha mo, darling. Go. Dili, tatapan ko ng mukha ko. Sa mukha mo, darling.
Ah.
Ibalibag mo. Ay, ayoko ba? Magkakape ng ganito. Pasui! Pati sa coffee shop, maahalo mo pa to. Ito kasi, malamig yung harap, di ba, yung ibabaw. Pag diniretso mo, biglang lapnos mo. Buti na lang napasmile lang ako.
<laughs> Tumalsik yung kinain ko yata sa tinoy puno mo. <laughs>
Ayop.
Pictorial ng kasal! Eto na! Ang ating solid pa, Alvarosa. Ikaw ba yan? Oh my God, kasama natin si Kitty para mas masaya ka.
Oo nga, gusto ko na eh.
Ayan. <laughs> Si Kitty Chang.
Alam mo, nung Friday, hindi ako nakalakad. Nagyasumi ako. Diyos ko po, nagpa... Buti nga, sabi ko, hindi ata matutuloy yung ano namin. Hindi ako nakalakad, ganyan ang lakad ko. Nagyasumi ako sa Kaisha. Bumili lang ako kay Sacho na.
Ayan.
Ay, naku, ang tagal ko na.
Ah! <laughs> Pasensya na, ang dami ko sugat-sugat sa mukha, diba?
Ay, alam ko yan.
Sony C V one.
Tapos naalaman ko sa vlog niya, meron.
Yun din, oo na, nasira.
Ayoko mag-comment-comment ba?
So, tulungan natin siya, oo.
Kasi mendok sa'yo kami, kaya God bless na lang. Ayoko mag-comment minsan. Isang beses lang yung sa visa, no?
Oo, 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 oo.
Sabi, sabi, ko, sabi niya, ang taray. Manood ka <laughs> nung last so, eh, no.
Ah, pag mabibigyan ka daw, mabibigyan ka.
No, alam ko naman eh.
サーモンのネギトロ一つと、で、私、
Ito same sa ating camera.
Kaya hindi pwede yung ano, hindi
So, uh, check natin. Kasi nahihirapan siya kung paano i-operate. Tulungan natin siya.
Yami rin, nag-bus content siya. Ano, ganunin mo, bulahin mo. Tapos sila na lang, anak ko, ano, I don't worry, yan, sila na lang. Kaya, wala.
Otsukare-sama.
Pasensya na ha, late ako.
Parang kami ang late.
Buti nga.
Naman ako. Hindi naman ako sumali.
Atin, ito yung sa atin.
Hindi ako mahilig mag ano, yung retinol, retinol.
Ito yung kay... Ah, pareho lang tayo, right? At ito yung sa kanya.
Unagi!
Yan.
Si ano, si ano to yung eel.
Iya, mahal yan dito. Okay, let's eat!
Lagi ako obento niya sa sa sign.
Charan!
Oo, oo, oo. Yung garantor na yun, yung pala yung ano ng Pinay. Kaibigan, parang yung siya siguro wala na ako alam eh, na ang pakilala sa kanya ng
Shota.
Bahala kayo.
Pinay, kata dito sa lalaki na okashi.
Okay, darling, maraming salamat. Teka, paano ka nakapag... Si Kitty kasi entertainer, right?
Ay, yes, yes.
Wow!
Entertainer ka, no? Pero hindi agad sa Japan, kundi ano mo, yun na nga, uh, talent.
Talento ako.
Ah, uh-uh.
Ano, around the world.
Okay. So, ikaw, mahal, ay talento rin dito sa
<laughs> Around the world talaga.
Ay, hindi, hindi.
Japan.
Hindi ako talento.
Ano, paano ka nag-start? Paano ka naka nakarating dito?
Ano kasi yung tiyahin ko, nag, ano na rito, overstay na siya nun eh.
Mm.
Kailan ba? Akala ko kasi nagpapadala sila ng picture sa akin, Tokyo Disneyland.
Mm-mm.
Akala ko sa supermarket, at sa, oh, hindi, hindi, super, sa mall sila nagtatrabaho.
Oo.
Ngayon, pang siyempre, nasa Pinas, mga Sanrio, mga, ay, ang ganda-ganda ng mga anong cute-cute, yung pink, parang Pikachu, ewan ko, basta ganun, may mga Tupperware pag umuwi.
Oo, tama, oo.
Overstay yun ha, pero umuwi, tapos bumabalik ulit.
Mm-mm.
Oo na. Tapos ngayon, ay sabi ko talaga, ako rin gusto kong magtrabaho. Biruin mo, ganda-ganda.
Ayun na. Oo.
Diyos ko po, nagsarili ako. Yung, yung pambayad ko sa college, last na yun eh. B S B A ako. Last na yun, tumaro. Yun ang ginastos ko.
Ano na?
Pinaayos ko dun sa kapitbahay nilang nag, nag-business ba rito, si Aling Aida.
Ah, ah, okay, okay. Mm.
Na, nakiano ko, please naman, sige, bayaran ko na lang kayo. Tapos pinatira kami dyan sa mansion. Diyos ko, hindi namin alam, limang libong isang araw. Hindi pa, siyempre, pero sariling gastos ko.
<laughs>
Tapos kinuha ko ng tiyahin ko, tiga Chosi, Chiba din. Ayun, tapos yung pala, Diyos ko po, entertainer pala, inom ng alak.
Mm.
Hindi ako umiinom ng alak. Ngayon, napainom. May kasamang Diyos, hinahalo namin ng pinsan ko. Kami ng pinsan ko. Ang pinsan ko, siguro alam niya, hindi ko alam kung alam niya yung trabaho ng tiyahin ko. Sila ang close kasi ako.
So, in short, hindi ka na dumaan sa mga audio audition na yun. Ah, wala, walang ganun-ganun, oh.
Ay, wala. Wala.
Bye!
Bye-bye.
Ingat ka, ingat, ingat ha.
See ya! Ganda ng kembot, ha? Nasa camera. <laughs> Bye-bye!
Thank you.
Thank you!
Bye-bye.
Sexy pa more! Okay, so tap- kami papunta ng Ueno Park, mamaya na din eh. At kami iikot-ikot lamang din sa Ameyoko. Okay, Marekoy? Tara, kwentuhan muna tayo din sa ano at baka makaka-TikTok tayo. Let's go! <laughs> Nagdadalawang isip, ano? Okay, okay ka lang, Mare. Parang iba nang hingal mo, ah. <laughs>
Matapos akong pakainin ng unagi.
Kaya nga, oo. Dito tayo, Mare. Para mag-iba-iba naman ang pananaw mo sa buhay. <laughs> Na ang buhay, puno ng paghihirap.
<laughs>
Ah, ayan. Okay. Okay, so we're here.
Nawala yung antok ko.
Kwentuhan lang tayo ng whatever.
Bago tayo makipag, bago ka makipagkwentuhan sa akin, hanapan mo muna ako ng mauusukan ko.
Oh. Yosi ka na naman. Saan dyan? Ayun, parang ano, parang no smoking area, ari.
Ano ma?
Ay, hindi, hindi pala.
Ma, mauna ko nung kukunin mo ako.
Ay, hindi na, Mare. Hindi kita kilala. Tigas ang ulo mo eh. Oh, mabuti na natatapat sa'yo, Mare. Aba.
Ano yan, ha? Pagdating sa hirap, pag-isa ako?
Ano hanap na dyan? Para makaraos ka.
Nandoon, Mare eh. Sige na, lakad-lakad muna tayo. Ngayon lang ako nakalabas ng bahay ng ganito.
Anong ganito? Na ganitong?
Itong pasyal.
Wow! Amoy tayo na naman, Mare.
Ang baho na ito eh. Mabaho kasi yan eh.
Yan ba?
Oo.
Ay, amoy show eh. Sa totoo lang.
Oo, yan ging, ging, ging.
Ginkyo.
Oo. Mabaho yan.
Ah, siya pala yun, oo.
Oo.
Amoy show eh talaga. Pahawak ako, Mare. Tingnan natin.
Amuin mo. Parang tsoe mo.
Oo nga, Mare, ikaw na ikaw eh. Same, same lang kayo, Mare.
Ay, kami.
<laughs> Pareho lang. Okay, hanap ka.
Fairness. Mm, baho.
Konti lang yung time natin kasi pag uh, kailangan ko makabalik ng six o'clock or six thirty sa Fujisawa because mayroong isang uh, mga kaibigan si kapatid na gustong, gusto tayong makurot, gusto tayo makita bago tayo umuwi. So, papaspasan na natin dito. Anyway, napunta ko na ito na ilang beses. Siguro this is my sixth or seventh. Pero first time ko kasama si Kitty Chang. Yan, para may binibili pa siya ron. Chicharon pa gaw, ano ba kang gusto na rin bilhin? Ayun. Okay. So, tingin-tingin lang tayo ha. Tingin-tingin lang. Gusto ko lang kayong iikot at ipasyal. Yan.
Ayan, doon sa ng taro leaves.
Ikaw na.
Maglalaing daw siya, laing. So itong ilalim ay may mga, ano, eh parang Asian market. Parang Southeast Asian market. Kasi may mga Vietnamese, may Philippine store. Yan nga, bumili ng gabi, et cetera, et cetera. Parang hilahod ka na, Mare. <laughs> Ay, talakad siya na. Nawala na pagiging Julia Roberts mo, Mare. Parang Aling Julia na. <laughs>
Ang pagod mo. Ang hagdanan eh.
Aling Julia. Kaya yan, ang elevator pala.
Ito, elevator pala.
Thank you. At dahil love kita, Mare, ililibre kita ng drinks.
Nang? Ano?
Go.
Tubig.
Choose. Pre.
Wong sipon.
Ano, pili, Mare. Sampung piraso, ilan?
Pipili ka eh. Tubig lang naman iinumin ko. Pipili pa ako.
Parang wala nang tubig. <laughs> Mamili ka ng brand, Mare. Kirin, Nani.
Suntory?
Suntory, wala, ayun, Asahi.
Asahi.
Bigyan mo na, Mare, sa bag ko. Nandiyan na rin yung ano, yung, yung regalo ko sa'yo, yung, yung ano mo, yung type mo na ano, sweatshirt.
Ah, okay.
Yan, binigyan din niya tayo ng isang araw.
Ah, mamaya na.
Yan, okay. Nasa na baga? Nandiyan nga baga? Kaya, ayan, okay.
Ito?
Kuha na, Mare.
Bagay na ito.
<laughs> Talsik ang laway mo, ha? Tapos kailangan pa ng tubig. Ay, talsik ka na nga.
<laughs>
Ay, to. Go get!
Bayad!
Are!
<laughs> Ako kuha.
<laughs> Are, inaga. <laughs> Police!
Ah! <laughs> May sirena. Pabili na suka.
Sabi ng, sabi ng pamangkin ko.
<laughs> Tat- tatlong kilo, tatlong kilo.
Sabi ng pamangkin ko, ano sabi niya? O, nakasubscribe ako sa kanya, tignan mo. O, tignan mo, pinapanood ko yung ano niya.
Andiyan ba siya?
Oo, dyan na.
Si kapatid dito ang kanyang ano, kanyang umuse.
Ha?
Itong umuse ni kapatid. At si kumare naman sa taas.
Sila.
Pasyalan natin.
Nakasubscribe, sabi niya gano'n, no?
Daan tayo dito kasi gustong, gusto ko ma-meet ng kanyang mga pinsan. So bago tayo umuwi ng Pilipinas, please pagbigyan natin sila. <laughs>
Tara! Ayan, pakita, Matt, Adeng, nakasubscribe ka, di ba?
Ah, hello!
Ayan, oh.
<laughs> Ah, hello sa inyo!
Pakita mo. Oh. Hello. Oh, tignan mo, tignan mo.
Ah? Ano yan?
Lahat, pinapanood yung ano mo niya.
Oh!
Oh.
Talaga, hayop na yan ah.
Nakasurprise ako. Oh, siya, ikaw din, di ba?
Hello po.
Opo.
Oh, saan? Asan pakita?
Ah, sa TikTok at saka sa Facebook.
Yun!
Oh, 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 oh.
<laughs>
Oh!
Oh, pinapanood niya lahat.
<laughs> Uy, thank you!
Oh.
Woo!